Nako. Oh. Ulog ka dyan, tinamaan ka ng hook.
This will be 4 rounds of professional boxing.
Bata ni Buboy Fernandez ngayon lalaban. Tingnan natin kung anong maibubuga nito. And ito, LORD Boxing Team versus MB Boxing Team. So, tingnan natin kung anong maipapakita ng dalawang boxing. Let's go. Ito si mga ano ba to? Mga baguhan pa. Oh. Medyo maano pa. Magalaw pa masyado. Oh! It's a straight coming to Buboy Jr. I think bata ata to ni Kwan eh. Buboy Fernandez eh. Kaya Buboy Jr. Tingnan natin, follow up dito. Eto. Oh. Mas clear dito, dito tayo manood. Eto, mga related, oh, mante. Pero nakatikim ng bagsak dito sa Pangantao. <laughs> Ay, si Kwan dia ba kay <laughs> ay mo man tong nakuha ni mga amigo nga. Oh, bilangan na naman. Baguhan ba kasi itong batang to eh. Parehong mga baguhan. Oh. Pareho lang eh, no? Bang, uy, lip hook. Na, wala na to. Oh. Walang bala to si Carl. Pangantao. Tamaan to ngayon. Oh. Na.
Parang, oh. Down na naman. Ate, hindi abot to ng ano. 10 seconds. Oh. Parang hindi pa marunong sumuntok eh. Round 2. Na, hindi marunong magpatama. Nako. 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 Oh. Ulog ka dyan, tinamaan ka ng hook. Tigil na yan, tigil na. Ayaw patigil. Dempsey roll, Dempsey roll. Parang hindi pa nakatama ata itong ano. Batay ka ngayon. Nako.
Tigil mo na yan!
Nako.
Baka madisgrasya pa eh.
Tigil yan eh, tigil na yan. Wala na.
Tigil mo na!
Ayan.
Madisgrasya pa yan eh. Alam mo naman, hindi marunong eh.
Anak ni Buboy Fernandez. Buboy si Junior. Win by TKO. A win by knockout pala. Ayan o, Buboy Fernandez. Anak ba ito ni ano? Buboy Junior eh. No?
Nino?
Anak ni Buboy Fernandez.
Yan?
Buboy Junior yung nakalagay.
Baka.
<laughs> Congratulations.